Ang santuario ay binubuo ng dakong banal sa unahan, at ng dakong kabanal-banalan sa likuran.
여러분들이 잘 알다시피 성소에는 앞칸 성소와 뒷칸 성소가 있습니다. 그 성소의 어떤 그 규격은 정방형이 아닙니다만 지성소만큼은 장과 광과 고가 똑같은 모양이라고 볼 수 있겠습니다.
Ang hugis ng santuario ay hindi parisukat, pero makikita na ang haba, luwang, at taas ng dakong kabanal-banalan ay magkakasukat.
예. 정육면체를 가진 정사각형의 그 모양이 지성소의 그 규격입니다.
Ang hugis ng dakong kabanal-banalan ay gaya ng isang cube.
그런데 요한계시록에 보면 하늘에서 내려오는 예루살렘이 모양이 어떻더라고요?
Pero sa aklat ng Revelation, ano ang itsura ng Jerusalem na bumababa mula sa langit?
장과 광과 고가 똑같이 일치되더라고 했습니다.
Nasusulat, ang haba, luwang at ang taas nito ay magkakasukat.
예. 요한계시록 21장 9절의 말씀 함께 보겠습니다.
Sama-sama nating tingnan ang Revelation chapter 21 verse 9.
일곱 대접을 가지고 마지막 일곱 재앙을 담은 일곱 천사 중 하나가 나와서 내게 말하여 가로되 이리 오라, 내가 신부 곧 어린 양의 아내를 네게 보이리라 하고.
At dumating ang isa sa pitong anghel na may pitong mangkok na puno ng pitong huling salot, at nagsalita sa akin na nagsasabi, "Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero."
어린 양의 아내입니다.
Siya ang asawa ng kordero. Ang kordero ay kumakatawan kay Hesu Kristo, hindi ba?
어린 양은 예수 그리스도를 표상한다고 했죠. 그 아내를 내게 보이리라 하고 10절입니다.
Nasusulat, halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero.
성령으로 나를 데리고 크고 높은 산으로 올라가 하나님께로부터 하늘에서 내려오는 무엇을 보여주었다고 했습니까?
Verse 10. At dinala niya akong nasa espiritu sa isang malaki at mataas na bundok, at ipinakita sa akin, ano ang ipinakita niya kay Juan?
거룩한 성을 보여주었는데 성 이름이 어떻게 됩니까?
Ang banal na lunsod ng Jerusalem, na bumababa mula sa langit buhat sa Diyos.
예루살렘이라는 성을 보여주었다고 했습니다.
Ipinakita niya sa kanya ang banal na lungsod.
그 성은, 그 성 이름이 어떤 성입니까?
Ano ang pangalan nito? Ipinakita niya ang banal na lungsod ng Jerusalem.
예루살렘은 네모가 반듯하여 장광이 같은지라.
At ang pagkatayo ng lungsod, ano ang pangalan ng lungsod? Jerusalem, ay parisukat, at ang kanyang haba ay gaya ng kanyang luwang, at sinukat niya ang lungsod ng kanyang panukat, 12,000 estadiya.
그 갈대로 그 성을 측량하니 1만 2천 스타디온이요 장과 광과 고가 어떻다고 했습니까?
Ang haba, luwang at ang taas nito ay magkakasukat. Kung gayon, umakyat ba si Juan gamit ang isang panukat, at siya mismo ang sumukat?
그럼 요한이 뭐 계시를 보는데 자를 가지고 올라가서 자를 재봤겠습니까?
Nilinaw ito ng Diyos sa atin para kusa natin itong maunawaan.
하나님께서 그걸 직관적으로 알 수 있도록 다 해놓으셨습니다. 결국 모든 생명의 어떤 근원지가 되는 지성소의 실체가 되신 예루살렘 하늘어머니께서 우리와 함께 하시고
Sa huli, ang makalangit na inang Jerusalem, na siyang pinagmumula ng lahat ng buhay at ang realidad ng dakong kabanal-banalan, ay kasama natin at nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan.
영원한 그 생명을 주신다는 이 진리가 사마리아와 땅끝까지 지금 전부 전파되면서 성령과 신부께서 인류를 지금 어떻게 하고 있습니까?
Dahil na ipapahayag na ang katotohanan ito sa Samaria at hanggang sa kadulu-duluhang bahagi ng lupa, paano nga ba ngayon nilalapitan ng Espiritu at ng babaeng ikakasal ang sangkatauhan? Nagsasabi sila ngayon ng, "Halika."
오라고 지금 부르십니다. 그 부르심에 응하는 사람들은 전부 어떻게 됩니까?
Ano ang mangyayari sa lahat ng tumutugon sa tawag na ito?
그 물이 이르는 곳마다 모든 생물들이 살아나더라고 했습니다.
Nasusulat, lahat ay mabubuhay saan man dumating ang tubig.
에스겔 예언 그대로의 어떤 그 장면을 요한계시록 22장 1절에서 우리 한번 보도록 합시다.
Tingnan natin sa Revelation chapter 22 verse 1, ang tagpo na eksaktong prinopesiya sa Ezekiel. Sa chapter 22 verse 1, nasusulat, "At ipinakita sa akin ng anghel ang isang ilog ng tubig ng buhay, na maningning na gaya ng kristal."
22장 1절의 말씀 보시면 또 저가 수정같이 맑은 생명수의 강을 내게 보이니, 에스겔 선지자에게 보여주신 그 계시의 내용을 사도 요한에게도
Ang pahayag ay ipinakita kay Propetang Ezekiel, at ang parehong pahayag ay ipinakita rin kay Apostol Juan.
At ipinakita sa akin ng anghel ang isang ilog ng tubig ng buhay, na maningning na gaya ng kristal, na lumalabas mula sa trono ng Diyos, at ng Kordero sa gitna ng lansangan ng lunsod.
또다시 똑같이 보여주셨습니다. 수정같이 맑은 생명수의 강을 내게 보이니 하나님과 및 어린 양의 보좌로부터 나서 길 가운데로 흐르더라.
Sa magkabilang panig ng ilog ay naroon ang punong kahoy ng buhay, na namumunga ng 12 iba't ibang bunga, na namumunga sa bawat buwan.
강 좌우에 생명나무가 있어 12가지 실과를 맺히되 달마다 그 실과를 맺히고.
Ito ba ay nasa Ezekiel chapter 47 ba, o wala?
에스겔 47장에 있었습니까? 없었습니까?
Muling nilalarawan ang parehong tagpo.
있는 장면이 그대로 또 재현되고 있습니다.
At ang mga dahon ng punong kahoy ay para sa pagpapagaling sa mga bansa.
그 나무 잎사귀들은 만국을 소성하기 위하여 있더라.
At hindi na roon magkakaroon pa ng isinumpa.
다시는 저주가 없으며 하나님과 어린 양이 그 보좌 가운데 있으리니 그 종들이 그를 섬기며 그의 얼굴을 볼 터이요 그의 이름도 저희 이마에 있으리라.
Ngunit ang trono ng Diyos at ng Kordero ay matatagpuan doon, at siya'y paglilingkuran ng kanyang mga alipin. At makikita nila ang kanyang mukha at ang kanyang pangalan ay masusulat sa kanilang mga noo.
다시 밤이 없겠고 덕분과 햇빛이 쓸데없으리니 이는 주 하나님이 저희에게 비치심이라.
Hindi na magkakaroon pa ng gabi, at sila'y hindi nangangailangan ng liwanag ng ilawan, ni ng liwanag man ng araw, sapagkat ang Panginoong Diyos ang magbibigay liwanag sa kanila, at sila'y, maghahari magpakailan paman.
저희가 세세토록 어떻게 해요? 왕노릇할 것이다 하고 했습니다. 이런 이제 영광 가운데로 우리 모든 인류 인생들을 인도하시니까 이제까지 사단에 의해서 가려졌던 그 캄캄함과 어두움이 이제 전부 예루살렘의 진리의 빛으로 벗겨내지게 될 때에 인류 인생들은 이제 생명수를 흡족히 받을 수 있는 조건이 되는 것이죠.
Inaakay niya ang buong sangkatauhan tungo sa ganitong kaluwalhatian. Pag ang kadiliman na binalat kayo ni Satanas ay naisiwalat, sa pamamagitan ng liwanag ng katotohanan ng Jerusalem, hindi ba't iyon ang magiging sandali, kung kailan ang sangkatauhan ay nasa posisyon na upang ganap na tumanggap ng tubig ng buhay?
17절에 가서 봅시다.
Pumunta tayo sa verse 17. Chapter 22 verse 17.
22장 17절의 말씀 보시면 성령과 신부가, 즉 아버지 하나님과 어머니 하나님께서 말씀하시기를 오라 하시는도다.
Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal, sa ibang salita, ang Diyos Ama at Diyos Ina, ay nagsasabi, "Halika." At ang nakikinig ay magsabi, "Halika."
듣는 자도 오라 할 것이요 목마른 자도 올 것이요 원하는 자는 값없이 생명수를 받으라 하시더라 하고 했습니다.
At ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad.
아버지 어머니께서 부르시는 이 초대에 모든 인류 인생들은 귀를 열어야 됩니다.
Dapat na buksan ng lahat ng tao ang kanilang mga tainga sa paanyayang ito, mula sa ating ama at ina. Kung gayon, sino ang dapat na humayo para ihatid ang paanyayang ito?
그럼 이 초대는 누가 하러 가야 되느냐? 우리에게 부탁이었습니다.
Ipinagkatiwala niya sa atin ang misyong ito.
우리가 이제 해야 될 일들을 또 열심히 해서 인류를 살리는 일에 최선을 다합시다.
Masigasig nating gawin ang mga misyong nakaata sa atin, at gawin ang ating pinakamakakaya para iligtas ang sangkatauhan. Ano ang lahat ng ito na sinasabi sa atin ng Espiritu at ng babaeng ikakasal?
성령과 신부께서 이렇게 오라고 하시는 이 모든 것도 전부 뭡니까? 예언이니까.
Dahil isa itong propesiya, dapat tayong maniwala na ang lahat ng bagay ay tiyak na matutupad gaya ng prinopesiya.
예언 그대로 모든 일들이 전부 이루어지게 된다는 사실을 믿으셔야 되겠습니다.
Gaya ng lagi kong sinasabi, hinalintulad ang Kanaan sa kaharian ng langit sa espiritual.
늘 드리는 말씀입니다만 가나안은 우리 영적으로 보면 천국으로 비유되어 있습니다. 그 첫 성인 여리고성을 정복하는 데 있어서 그냥 빙글빙글 돌아서 이길 수 있다고 그 누구도 생각하지 못했습니다.
Sa pagsakop sa unang lungsod, ang Jericho, walang nakaisip na mananalo sila sa simpleng pagmartsa sa palibot nito.
그러나 우리 하나님의 뜻이 그러했고 계획이 그러했습니다.
Gayunman, iyon ay kalooban at plano ng Diyos.
매일 한 바퀴 돌고 7일째는 7바퀴를 특별히 돌고 모두가 일제히 외치라고 이렇게 말씀을 주셨습니다.
Iniutos ng Diyos sa mga Israelita na magmartsa ng isang beses kada araw, at 7 beses sa ikapitong araw, at inutusan silang sumigaw ng sabay-sabay.
그렇게 해서 승리가 올 줄은 누구라도 꿈에도 생각을 못했던 역사였습니다.
Walang sino man ang nakaisip na darating ang tagumpay sa ganoong paraan.
그런데 그 사실을 믿고 진행한 사람들은 어떻게 되었습니까?
Gayunman, ano ang nangyari sa mga naniwala sa katotohanan ito at kumilos ng naaayon dito? Ito ay natupad ng eksaktong gaya ng ipinangako, at nakatanggap sila ng pagpapala ng Diyos.
그대로 또 이루어졌고 하나님의 그 축복을 맛볼 수 있었습니다.